Magandang hapon sa inyong lahat ng mga ka-farmer. So ngayong hapon nandito po ako sa Marawoy, Lipa City sa Graftings kung saan ah, nakibahagi lang po ng kaibigan ng plastic mulch.
Wala ipalipad.
Kasi magtatanim po tayo ng kamatis. Kaya nga need natin ang plastic mulch para alis tayo sa uh, padamo, no?
Pumili ka ginawa ni Tony, tinatanggal ng bubong o di
Pa para pagpapabunot ng damo. So ito po. Ang dami pong greenhouse niya nakatayo rito.
baboy mo ako
Yan po.
ang lakas.
At ito naman po ang mga magagandang mga punla. Yan.
Ay, tagal na maghapon.
May mga sele, may kamates. Ayan. So dami, no, mga ka-viewers. So kahit malawak pa din ang punlaan, simula doon hanggang dulo hanggang dito dito ay shorted pa din sa mga uh, seedling kasi maraming magtatanim tapos mag-isa lang po ritong nagpupunla.
Wala, ay, ilabas yung mga tatakan. Pati yung alay
So ulitin ko, ito po ang Graftings ng Marawoy, Lipa City na pagmayari po ni uh, pamilyang Bustamante. So malapit lang po ito sa New Era University.
Ito, papunta rito, grabe, ang dami nasira. Pero ang kamatis, ang kamatis eh, malapit na.
Sa inyo din yun na?
Ay, yung hindi pala yayari doon.
Ayan po ang mga delivery truck nila. So marami pang sinasalang sa loob. Yan. Papunta pa doon ng mga ka-viewers, mga ka-farmers. Maraming magagawa po ang ating kaibigan. Ito, ito. Graftings, Belia San Jose Road, Marawoy, Lipa City. Yan po ang complete address nila. So ang daming greenhouse. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.